Ayan guys. Ligpit-ligpit muna pag may time. Ligpit-ligpit muna pag may time. Araw ng Huwebes. So, dapat maglalaba ako ngayon. Wala kaming tubig, guys. Wala kaming tubig. Wala kaming tubig, guys. Antay kami hanggang madaling araw. Hindi pang palit ako eh. Kaya binababa. Pinoy ako, Pinoy. Ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Ingay ng mga tricycle. Ingay ng mga pangit.
Wow, hindi pa kami binababa. Ang iingay. Ayan, may tubig na dun, oh. Bumbiro ba yon? Wala. May bumbirong nadating. Dapat binabahay-bahay na nila. Hahakot pa doon. Oh, may dinadala tubig. Bahay-bahayin nyo na. Agoy. Kaysa doon. Hindi dumaan dito sa atin? Yung tubig? Ne? Hindi dumaan dito sa atin tubig? Ay, yung tubig, oh. Bumbiro. Ne? Ne? Hindi dumaan yung bumbiro? Ay, may dalang tubig. Hindi dumaan.
Yung bumbiro, ayun oh. Hindi dumaan sa atin. Yung nagdadalang tubig, namimigay. Di namimigay tubig, di dumaan. Ayun oh. Dinaanan tayo. O, huwag mo galawin yung
Lobat ako na.
cellphone.
two percent pa lang ako.
O, sige. Tanggalin mo yung pulmula sa inyo. Huwag mo gagamitin pag nagcha-charge. May tubig, oh. Hindi naman dumaan dito, oh. Hindi man lang umikot dito, dun lang. Pasaway talaga. Dapat dito na niya din eh. Dinaan. Paghahakutin pa yung mga gusgus doon. Ang tubig wala. Walang tubig, guys. Walang tubig. Wala akong kanila sa ito. Ba, hindi kami binababa. Kami binababa ni Pangit. Tahian ko to. Tahian ko to. Tahian ko to. Ang pantalon ni Nini. Kung nalilito sa bahay ko. Ayun na, doon si Banji. Dapat ipunin.
Ayun oh, may nagbibigay ng tubig. Bumbero yata yan. Galing barangay. Di man dumaan dito, diretso sa clubhouse. Ang ingat yun. Ba? Dito na kami. Hindi kami binababa. <laughs> Woo! Ayun tubig oh, bebe. Hindi dumaan dito. Ayun yung tubig.
Saan?
Ayun oh. Diretso dun eh. Kumain ka na? Bebe. Kumain ka na nga? Ha? Ha? Ano? Ano? Ayun yung tubig oh. Hindi man lang dumaan dito. Diretso doon sa clubhouse. Gusto pahakutin pa dun. Raulo yun. Pahakutin pa tayo dun. Pahakutin pa dun eh.
Bye la.
Nasaan yung pantalon mo tatahiin? Nasaan na yun? Ha? Ah, tigasan. Ah, tigasan. Bumaba. Wala sa buhay.
Doon na kayo nakapwesto, oh. Doon nakapwesto sa clubhouse yung tubig. Hindi na dinala dito. Gunggong talaga. Dumaan na dito eh. Ay, nako! Hirap talagang walang tubig. Buti pang walang ilaw sa tubig. Bagay, ilaw parehas lang. <laughs> Parehas lang. Walang ilaw, ganun din. Walang tubig, ganun din. Parehas lang. Ayun oh. Ayun oh. Dapat umiikot siya eh. Doon lang talaga. Ayun oh. Dapat umiikot siya. May nag-iikot, nagbibigay ng tubig. Galing barangay. Drum, drum. So, umiikot dire-diretso, hindi man lang dumaan dito. Block one. Dire-diretso doon. Ay, binabo, ano po, no? Takot siya magbaba, oh. Takot siya magbaba. Kaya kita sa kanino ba to? Kay Bebe? Kay Dodoy. Kay Bebe? Kay Dodoy.
Si Matutina. Ganda pala ito. May, may ganito. Ligo ka. Busugin mo muna kami. Hindi naman kami nakabantay dyan. Wala nang dadating. Wala nang dadating. Ayun na nyo. Kung kailan ano sa kayo pupuntahan. Kaya ibaba kami ah. Hindi kami binababa oh. <laughs> Hiya kami ibaba. Umikot dun yung tubig. Wala na. Pagdating dito, wala na. <laughs> Kadaming magkukuha ng tubig. Oh my God, ang hirap talaga pag walang tubig, guys. Ang hirap pag walang tubig. Buhat ako ng isang balde, sumakit aking balakang. Pwersa yata yung pit ko eh. Napwersa yata yung pit ko.
Iyan, tapos na guys. Tapos na. Thank you. Tapos na guys. Sige na, bye-bye na muna guys. Bye-bye you.